Galit ka na naman. <laughs> Galit na naman to.
Asan? Asan? Saan yan? Saan tayo, tita? Okay.
Galit ka na naman. Ha? Bakit naman ito?
Bye, B. Kasi. Si Kasi, hindi na ako nakatulala. Hello.
Basta, basta, grabe ang taba ko. Ano inapit sa akin? Galit ka na naman. Galit ka na naman. Ano galit ka?
Ayoko dyan, maanghang.
Alam niya yan eh.
Go. Di ba sa sinigang mo binibigay mo sa akin ng sili?
Maanghang, sili.
<laughs> Kalbo ka na? Galit ka? Ah, hindi. O, kumain ka lang. Hello, Eleven? Eleven? Hello, Maricel? Abby? Bea? Oh, wow, salad. Apa. Thank you so much. Happy Valentine. Sabihin niya.
Happy Valentine!
<laughs>
Happy Valentine! Happy Valentine!
Happy Valentine, many, many.
Eh, paano yun? Wala yung darling mo. Ha?
Eh, natutulog pa.
<laughs> Natutulog mahimbing. <laughs> May rice ka. Tapos abot mo kay, ka, ah, kay Bea. Bea, lagay mo dito yung kulay sa akin, oh.
Mamaya na yung rice ni Daddy.
What is this?
Tama na yan, huwag ka na kumain yan. Stop ka na dyan. Ha? <laughs> Stop ka na dyan.
Yummy.
Mamaya na mag, mamaya na mag-rice si Daddy. <laughs> Ano masasabi mo, eleven?
Ha?
Ano masasabi mo, eleven?
Masarap. Thank you.
Ikaw?
Hindi ko po ano.
Masarap ba? Nagustuhan mo lasa? Kayo, approve lang. Approve. Si Lolo, approve.
Masarap.
Masarap. Ako ito. Okay na sa akin to. Masarap.
Very good, guys.
Ha?
Makita naman tropa naman yan.
Oo. Ano ba nangyari sa buhok ko? Parang ano, lalangis-langis.
Selo ikaw, you know.
Mm. Mm. Nakakatuwa si tatay. Tay, tingin ka, picture, picture. Paano tayo mo? Paano tayo? <laughs> Baliko na yung ta ang, tay ang tatay mo, baliko na. <laughs> Baliko na yung tayo mo.
Ay, kaya pa yung Angel, ako na naman.
Parang pareho sila
Ay, nagising!
Ay, ang tatay namin ayaw pa umalis.
Nagising.
Tapos nagising natutulog.
<laughs> Asan sila yung dalawa?
Ay, yung dalawa.
Hello ka sa vlog, vlog mo, bilis. Yun lang, ganun lang.
Naantok na daw po si Lord.